Ayun, good morning mga idol. Dito tayo ngayon sa ano, tatrabaho tayo. Sobrang init dito. Yan. So, another day, another customer ang ma-encounter natin ngayon mga idol. Tingnan nyo, sa sobrang init oh. Yan, naglalakad po tayo. Papunta tayo sa car lift natin. Ito pala yung Al Rigga. Yan. Papunta tayong metro station. Tingnan nyo naman, oh, sobrang init to. Nagdala ako ng payong. At sobrang init, vlog muna tayo mga idol. Yan. So naglalakad tayo ngayon. May bago tayong mic. Sobrang init ngayon, tingnan mo. Pawis na ako. Tatawid tayo ngayon sa pedestrian. Yan yun naman, oh. Ayan, papunta tayo sa metro. Pero mag-aabang tayo dito ngayon. Kasi nakatraha, stoplight pa. Yun. Ito yung ano namin, yung Al-Safadi. Ito yung metro station dito. Nandun yung supervisor ko. Nag-aabang. Another day, another customer na ma-encounter natin ngayon. Na. Ay, basa na yung likod ko.
So ayun, nandito tayo ngayon sa my gift gallery center. Nandito yung car lift natin. Ayun o. Whew. Grabing init. So ayun, nandito na tayo sa waiting ng car lift natin. Ngayon, supervisor natin. Oh sir, kahit mainit oh. <laughs> Pa-vlog pa rin tayo kahit konti-konti lang. Oh, nandito si sir. Yan. Sobrang init yan. Yan si sir.
Ganda.
Pag nagsalita kayo ng mic sir, oh, yan.
Kamag na yan.
Oo, naka-mic nito.
Pero yung likod, kita na rin yan.
Hindi, ano mo lang.
Ikot-ikot lang.
Ikot-ikot mo lang yan. Para may pangid.
Kailangan ma-upload yan.
Bukas. Yan mga idol. Tangina, sobrang init. Tanggalin muna natin yung ano natin, payong. Sumusunod din yan sir, oh. Sumusunod din, oh.
Oo nga.
Ah, basa na. So another day, another customer. <laughs> Today is Thursday. So may encounter natin ngayon yung mga tirador. Oh! Ay, may ano pala talaga siya sir. May sensor talaga siya sir. Oh. Ang, di ba sumusunod ka sa akin? Habang buhay. <laughs> Yun, dito na yung ano natin, car lift. Pero punas muna tayo. Kasi sobrang pawis na natin. Yan. Pawis na rin si sir. Iharap natin sir. Yan. 5 minutes. Hindi yan, hindi yan. Dumadaan lang yan. Sakay ba tayo?
Malamig ata doon.
Try natin. Ay, patay. Malamig. Ah. Tangina. Excuse. Yun si Boy Tago, sir.
Yan yan.
So, ayun. Dito tayo ngayon, mga idol. Pawis na tayo. Gamitan muna natin ng electric fan. Pahinga muna tayo mga idol, ha.